Lundag sa kakaibang mundo ng kaba sa Kwento ng Kaba. Alamin ang kwentong puno ng takot at kababalaghan. Mag-subscribe, like, at share na, at huwag kakalimutang mag-share ng iyong kakaibang karanasan.
Ang gasolinahan ni Boss Mike at Angela. Nagtrabaho ako sa isang kakaibang gasolinahan. Mayroon akong mga kwento na ibabahagi. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng mga lata ng langis sa tindahan, napansin kong may isang lumang bote na tila nakatago sa sulok. Nang aking itong buksan, natagpuan ko ang lumang litrato ng dating may-ari ng gasolinahan, isang lalaking kilala bilang Albert. Ang larawan ay puno ng misteryo, tila may nakakubling lihim na naghihintay na mabunyag. Pinagmasdan ko ang larawan ng may pagtataka, at biglang may naramdaman akong malamig na simoy ng hangin na tila bumulong sa aking tainga. "Alam mo ba kung sino talaga si Albert?" sabi ng boses na tila galing sa hangin. Napalingon ako, ngunit wala naman akong nakitang tao maliban sa kumukutitap na ilaw ng gasolinahan. "Sino ka?" ang sabi ko, nag-aalala sa kung sino ang nagsasalita sa akin. Hindi nagtagal, lumitaw sa harapan ko si Boss Mike, ang may-ari ng gasolinahan. Kasunod niya ay si Angela, ang kanyang asistente. "Bakit kayo narito sa gabi?" tanong ko sa kanila, nababalot ng pangamba. "Albert ay isang bahagi ng kasaysayan ng gasolinahan na ito," sabi ni Boss Mike. Ang kanyang mga mata ay sumisilip sa malayo, tila may hinahanap. "Ano ang nangyari sa kanya?" ang sabi ko, nagtataka kung bakit tila may lihimang itinatago ang lugar na ito. Angela ay umupo sa isang upuan at sinimulan ang kwento. Noong araw, si Albert ay isang matagumpay na negosyante at may-ari ng gasolinahan. Ngunit isang gabi, bigla na lang siyang nawala ng walang anumang paalam. Walang sino man ang nakakaalam kung saan siya napunta o kung bakit siya biglang nawala. Nakaramdam ako ng malamig na hangin na tumagos sa aking mga buto. "Mayroon bang alinlangan tungkol sa kanyang pagkawala?" ang tanong ko, hindi mapigilang mabighani sa kwento. "Oo," sabi ni Boss Mike, ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa malayo, tila may nakikita na hindi ko maunawaan. Maraming mga kwento at paniniwala tungkol sa totoong dahilan ng kanyang pagkawala. May ilan na nagsasabing siya ay naengkanto, habang ang iba naman ay naniniwala na may kinalaman ang kanyang sariling gasolinahan sa kanyang paglaho. Natakot ako sa mga salitang binigkas ni Boss Mike.
Ano ang nangyari sa gasolinahan pagkatapos ng pagkawala ni Albert? Ang tanong ko, tila nababalot ng takot, nagkaroon ng serye ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari, sagot ni Angela. May mga saksi na nagsasabing nakakita sila ng anino ni Albert na naglalakad-lakad sa paligid ng gasolinahan sa gitna ng gabi. May mga kwento rin tungkol sa mga kotse na biglang nag-aandar ng mag-isa kapag dumaan sa gasolinahan. Nang marinig ko ang mga kwento, naramdaman ko ang takot na dumaloy sa aking dugo. Ano ang gusto niyong sabihin? Ang tanong ko, nauuhaw sa katotohanan. Hindi namin alam kung ano ang tunay na nangyari kay Albert, sabi ni Boss Mike. Ang kanyang mga mata ay sumisilip sa dilim ng gabi. Ngunit mayroon kaming isang teorya, Angela, ay tumango bilang patunay ng mga sinabi ni Boss Mike. Ang teorya namin ay may kinalaman sa mga lihim na gawain na ginagawa ni Albert sa likod ng aming likuran. Marami ang nagsasabing may kaugnayan ang mga ritual na kanyang ginagawa sa kanyang pagkawala. Nang marinig ko ang mga sinabi nila, bigla akong natakot sa posibilidad na may kinalaman ang mga ritual sa kanyang pagkawala. Ano ang maaari kong gawin? Ang tanong ko, handang harapin ang anumang kapahamakan. Huwag kang mag-alala, hindi na nagpapatuloy ang mga ritual na iyon, sabi ni Boss Mike. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng kaunting ginhawa sa aking puso. Ngunit kailangan mong maging maingat. Baka sakaling may mga natitirang bisa pa rin ang mga ito. Nang marinig ko ang kanilang babala, napagtanto ko na ang gasolinahan na ito ay hindi lamang simpleng negosyo. Mayroon itong mga lihim na nakatago sa bawat sulok, naghihintay na mabunyag sa sinumang handang magpasya na mag-imbestiga. Habang ako ay naglalakad pauwi, naramdaman ko ang malamig na hangin na bumulong sa aking tainga. Ingat ka, Albert, ang sabi ng boses na tila galing sa hangin. Huwag kang magpapadala sa dilim ng kasaysayan ng gasolinahan. Natigilan ako sa aking paglalakad, napapaisip sa kahulugan ng mga sinabi ng boses. Ano ang tunay na nangyari kay Albert? Ano ang lihim ng gasolinahan na ito? Sa mga tanong na iyon, alam kong mayroon pa akong maraming dapat malaman. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Ang boses na tila galing sa hangin ay nagpabadya ng isang panganib na hindi ko kayang maunawaan.
Habang naglalakad pauwi, nararamdaman kong may nagmamasid sa akin mula sa dilim ng gabi. Parang may mga mata na sumusunod sa bawat hakbang ko, nagpaparamdam ng takot na hindi ko maipaliwanag. Nang makarating ako sa aking tahanan, hindi ko mapigilan ang pag-iisip tungkol sa mga misteryo ng gasolinahan ni Boss Mike at Angela. Ang mga kwento tungkol kay Albert at ang mga ritual na ginagawa niya sa likod ng aming likuran ay nagdulot ng matinding pangamba sa aking puso. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Gusto kong malaman ang katotohanan, ngunit natatakot din ako sa mga posibleng panganib na nag-aabang. Sa gitna ng aking pag-aalala, bigla akong nagulantang nang may biglang tumawag sa akin mula sa labas. Lumabas ako ng bahay at nakita ko si Angela, ang kanyang mukha ay puno ng pangamba. "Albert, kailangan nating pag-usapan ang isang bagay," sabi niya. Ang kanyang mga mata ay nananaw sa akin na tila mayroong isang malalim na sikreto na gustong ilantad. Tinanggap ko ang kanyang imbitasyon at kami ay naglakad palayo mula sa aming mga tahanan, patungo sa kanyang sasakyan. Habang kami ay naglalakad, hindi ko mapigilan ang sarili kong itanong, ano ba talaga ang nangyari kay Albert? Angela ay tumingin sa akin ng may kakaibang ekspresyon sa kanyang mukha. "Ang mga ritual ni Albert ay hindi lamang basta-basta na mga pamahiin," sabi niya. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng malamig na simoy ng hangin sa paligid. Mayroong isang mapanganib na lakas na sumasalamin sa mga ito, at tila mayroong isang puwersa na gustong magdala ng kapahamakan sa sinumang lumalapit. Nang marinig ko ang mga salita ni Angela, naramdaman ko ang pagkalito sa aking puso. "Ano ang gusto mong sabihin?" ang tanong ko, nag-aalala sa kahulugan ng kanyang mga sinabi. "Naniniwala akong may kinalaman ang mga ritual ni Albert sa kanyang pagkawala," sabi ni Angela. Ang kanyang mga mata ay nananaw sa malayo, tila mayroong isang panganib na nag-aabang sa aming paligid. At kung hindi natin ito masolusyonan, baka tayo ang sumunod na mawala. Habang pinakikinggan ko ang mga salita ni Angela, biglang may naramdaman akong malamig na hagod sa aking balat. Parang mayroong isang di kilalang puwersa na gustong manggaling sa ilalim ng lupa, handang humampas sa amin ng walang awa. Nagdesisyon kaming magtulungan upang alamin ang katotohanan sa likod ng pagkawala ni Albert. Ang gasolinahan na dating puno ng lihim ay magiging lugar ng aming paglalakbay patungo sa kaharian ng kadiliman at misteryo. Handa kaming harapin ang anumang panganib na nag-aabang sa aming daan, dahil sa bawat sagot na matutuklasan, mas lumalalim ang aming pagkakatitigan sa katotohanan.
Sa gitna ng aming paglalakbay, hindi ko mapigilan ang pakiramdam na mayroong isang puwersa na nagmamasid sa amin mula sa dilim ng gabi. Ang aming mga hakbang ay tila pinagmamasdan ng isang hindi nakikitang mata, naghihintay na makahanap ng pagkakataon na magdulot ng kapahamakan. Subalit kahit na may takot sa aming puso, determinado kaming magpatuloy, sapagkat alam namin na sa bawat pagsubok na aming malalampasan, mas malapit kami sa katotohanan na matagal na naming hinahanap. Sa aming paglalakbay patungo sa kasagutan, ang dilim ng gabi ay tila lumalim pa lalo, habang ang aming mga puso ay bumibilis ang tibok sa takot. Hanggang sa isang gabi, habang kami ay naglalakad papunta sa gasolinahan, biglang tumigil ang aming mga puso sa isang pangamba na hindi kayang ipaliwanag. Napansin namin na may isang malaking puno sa tabi ng daan, tila may nagtatago sa lilim nito. Hindi namin alam kung bakit, ngunit ang aming mga mata ay biglang napatingin sa puno, na tila mayroong isang di kilalang puwersa na nag-aakit sa amin na pumunta doon. Ano ang nasa loob ng puno? Ang tanong ko kay Angela, na tila may kaba sa kanyang mukha. Angela ay tumingin sa puno ng may pag-aalala sa kanyang mukha. Hindi ko alam, sabi niya, ang kanyang mga salita ay bumuhos ng takot sa aming puso. Ngunit mayroon akong pakiramdam na hindi maganda ang mangyayari kung tayo ay papasok doon, hindi namin alam kung bakit. Ngunit ang aming mga paa ay tila naakit na pumasok sa loob ng puno, tulad ng isang di makontrol na puwersa na humihila sa amin. Habang kami ay papalapit, ang aming mga pakiramdam ay tila nababalot ng kakaibang kaharian ng dilim at misteryo. Sa loob ng puno, aming nadatnan ang isang nakakatakot na tanawin. Ang mga pader ay puno ng mga nakaukit na simbolo at ritual, tila nagpapahiwatig ng isang kaharian ng kadiliman at kapahamakan. Hindi namin alam kung paano at bakit, ngunit tila kami ay napadpad sa isang lugar na hindi nararapat para sa mga tao. Bigla, ang aming katahimikan ay biglang nasira ng isang malakas na hiyaw mula sa kabilang dako ng silong. Ang aming mga puso ay biglang bumilis ang tibok sa takot, habang ang aming mga mata ay nagsisimula ng maghanap ng daan palabas ng kakaibang kaharian na ito. Ano to? Ang tanong ko, ang boses ko ay pumapalya sa takot at kaba. Huwag tayo dito, sabi ni Angela, ang kanyang mga mata ay puno ng pangamba.
Kailangan nating umalis dito agad bago tayo maligaw sa kaharian ng kadiliman. Ngunit bago pa kami makalabas ng puno, biglang may naramdaman akong malamig na hininga sa likod ko. Parang mayroong isang di kilalang puwersa na nagpaparamdam sa amin ng takot at pangamba, na tila may balak na magdulot ng kapahamakan sa aming mga buhay. Nang biglang lumitaw si Boss Mike mula sa dilim ng puno, ang kanyang mga mata ay naglalabas ng kakaibang liwanag. "Huwag kayong matakot," sabi niya, ang kanyang mga salita ay puno ng kahulugan at lihim na pumapaimbulog sa aming mga puso. "Ako ang makakasagot sa mga tanong niyo tungkol kay Albert at ang kanyang mga ritual." Nang marinig ko ang mga salita ni Boss Mike, naramdaman ko ang pagkalma sa aking puso. Alam kong sa kanya ay mayroon kaming pag-asa na malaman ang katotohanan sa likod ng mga misteryo ng gasolinahan. Subalit sa kabila ng aming pag-asa, hindi namin kayang itago ang pangamba na mayroong isang panganib na nag-aabang sa aming paligid, na tila naghihintay lamang ng tamang pagkakataon na sumalakay sa amin. Nakatitig kaming tatlo kay Boss Mike, ang kanyang mga salita ay nagdulot ng kakaibang kaba sa aming mga puso. "Ano ang nangyari kay Albert?" ang tanong ko, ang aking tinig ay naglalabas ng takot at pangamba. Si Boss Mike ay tumingin sa amin ng may kakaibang pag-unawa sa kanyang mga mata. "Si Albert ay hindi lamang isang simpleng negosyante," sabi niya, ang kanyang mga salita ay pumailanlang sa aming mga isipan na tila mayroong isang mas malalim na kahulugan. "Siya ay isang alagad ng kadiliman, isang tagapagtago ng lihim na puwersa na nais maghari sa mundo." Ang aming mga puso ay biglang napuno ng takot sa mga sinabi ni Boss Mike. Hindi namin alam kung paano haharapin ang katotohanang inilantad niya sa amin. "Ano ang kinalaman niya sa gasolinahan?" ang tanong ni Angela. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka at pangamba. Ang gasolinahan ay isang tagpuan ng mga ritual at kasunduan sa pagitan ni Albert at ng mga nilalang ng kadiliman. Sabi ni Boss Mike, ang kanyang mga salita ay tila nagiging pahayag ng kapanganakan ng isang hindi inaasahang kaharian. "Dito sa likod ng aming likuran, mayroong mga gawain na hindi dapat saksihan ng mga taong tulad niyo." Nang marinig namin ang mga salita ni Boss Mike, napagtanto namin na ang aming pagpunta sa gasolinahan ay hindi lamang simpleng paglalakbay.
Kami ay naipit sa gitna ng isang labanang hindi namin inaasahan, isang labanang naglalayong buwagin ang balanse ng kapangyarihan sa mundo. Ngunit bago pa kami makapagtanong ng anumang katanungan, biglang may narinig kaming malakas na ingay mula sa labas ng puno. Ang aming mga puso ay biglang nagpabilis ang tibok sa takot, habang ang aming mga katawan ay nagtangkang lumabas ng puno upang alamin ang sanhi ng kaguluhan. Nang makarating kami sa labas, kami ay sinalubong ng isang nakakatakot na tanawin. Ang gasolinahan ay puno ng mga anino at mga nilalang ng dilim na tila naghihintay lamang ng tamang pagkakataon na magdulot ng kapahamakan sa aming mga buhay. Ang aming mga mata ay biglang nagkawatak-watak, habang ang aming mga isipan ay naglalabas ng mga tanong na hindi namin kayang sagutin. Bigla, ang aming katahimikan ay biglang nasira ng isang malakas na hiyaw mula sa kalaliman ng gasolinahan. Ang aming mga puso ay biglang bumilis ang tibok sa takot, habang ang aming mga katawan ay nagtangkang lumayo sa mapanganib na lugar na ito. Subalit bago pa kami makalayo, biglang may tumunog na malakas na kaguluhan mula sa loob ng puno. Ang aming mga mata ay biglang tumutok sa direksyon ng ingay, na tila mayroong isang panganib na nag-aabang sa amin sa pinakaloob ng dilim. Nang makarating kami sa loob ng puno, ang aming mga puso ay biglang nagtigil sa takot. Doon, nakita namin si Albert, ang dating may-ari ng gasolinahan, na tila nakatikim ng kapangyarihan ng kadiliman. Ang kanyang mga mata ay puno ng kasamaan, habang ang kanyang katawan ay pumapalibot sa amin na tila isang umagos na anino sa gitna ng kadiliman. Napagtanto namin na ang aming pagtuklas sa lihim ng gasolinahan ay nagdulot lamang ng mas malaking panganib sa aming mga buhay. Ngunit sa kabila ng aming takot at pangamba, hindi kami papayag na magpatalo sa kasamaan na nag-aalab sa paligid. Kami ay magtutulungan upang labanan ang kapangyarihan ng kadiliman at ipagtanggol ang katotohanan, kahit gaano man ito kasindak at mapanganib. Nang makita namin si Albert na puno ng kasamaan, hindi namin alintana ang aming takot. Sa halip, kami ay nagkaisa upang harapin ang panganib na nag-aabang sa amin. Ang aming mga puso ay puno ng determinasyon, na tila nagiging tanglaw sa gitna ng kadiliman na bumabalot sa aming paligid. Isang labanang nagdulot ng gulo at kaguluhan ang sumiklab sa loob ng puno.
Kami ay nagsimulang magtunggalian laban kay Albert at sa mga nilalang ng kadiliman na sumusubok na sakupin ang aming mga isipan at puso. Ang aming mga kamay ay nagiging sandata sa paglaban, ang aming mga tinig ay nagiging boses ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Sa bawat bugso ng lakas at determinasyon, unti-unti naming napipigilan ang paglaganap ng kasamaan sa aming paligid. Ang aming pagkakaisa ay nagiging sagisag ng liwanag sa gitna ng dilim, na tila nagbibigay ng pag-asa sa mga pusong labis na nalulunod sa takot at pangamba. Sa huli, sa pamamagitan ng aming pagtutulungan at determinasyon, kami ay nagtagumpay sa pagpapalayas kay Albert at sa mga nilalang ng kadiliman mula sa gasolinahan. Ang aming mga puso ay nagpupugay sa bawat pagkakataon na aming nalampasan, at ang aming mga isipan ay puno ng pasasalamat sa pagkakataong ito ng tagumpay laban sa kadiliman. Ngunit sa kabila ng aming tagumpay, alam naming ang laban laban sa kasamaan ay hindi pa tapos. Ang gasolinahan na ito ay patuloy na nagtatago ng mga lihim at panganib, at kailangan naming maging handa sa mga susunod na laban na aming haharapin. Sa aming paglisan mula sa gasolinahan, ang aming mga puso ay puno ng determinasyon na ipagpatuloy ang laban laban sa kasamaan at ipagtanggol ang katotohanan. Kami ay nagtatakda na balikan ang lugar na ito, handang harapin ang anumang panganib na nag-aabang sa amin, at habang kami ay naglalakbay palayo mula sa gasolinahan, ang aming mga mata ay puno ng determinasyon at pag-asa. Dahil sa bawat pagsubok na aming nalampasan, mas lumalalim ang aming pagkakaisa at pananampalataya sa pagtatagumpay laban sa dilim ng kadiliman. At sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay handang harapin ang hamon ng bukas, na puno ng lihim at pag-asa sa bawat sulok. Sa dulo, ang aming kwento ay nagiging patunay na sa kabila ng dilim ng kadiliman na sumasalubong sa atin, may liwanag at pag-asa pa rin na nag-aabang sa bawat isa sa atin. At sa bawat tagumpay na aming mararating, mas lumalakas ang aming paniniwala na ang lihim ng gasolinahan ay magiging tanglaw sa aming paglalakbay patungo sa katotohanan at kaligtasan. Salamat sa inyong panunood. Please subscribe, like and share para sa mas marami pang kwento ng kaba.